Hello guys, check ta sa areang ano. Kagandahan lang pag ano, pag may takip, kahit na 10 araw, hindi maano ng ulan kung umulan man. Hindi magmix yung tubig. So yan, mga fruit fly yan oh. Oh, dami oh. Yan. Tapos dito sa ano, sa 5 drops na super attractant, wala siyang killer effect, pero masuffocate sila. Yan. Hindi makita. Yun. Kahit isang linggo yan. Tapos dito naman sa ano natin, fruit fly with super killer, mayroon siyang apat. Apat na namatay. Ang ano lang dito, ang disadvantage lang, kapag umulan, mapasukan siya ng tubig, kaya maghina yung kanyang amoy at hindi na mapansin ng fruit fly. Kapag ang solusyon dito, yung fruit fly attractant with the killer effect, ilagay natin sa ganitong sisidlan, kahit isang linggo o dalawang linggo pa siya, okay pa din. Papasok pa din ang fruit fly. So yan oh, fruit fly trap yan. Oh. Tapos yung dito pinakita ko kanina, ito, mga 10 araw na to. Makita nyo, yan, fruit fly yan lahat. So dito wala nang bago na na-infect. Ito mga luma na to. Pero sa bago wala na. So dyan lang tayo.